Ito yung planner namin.
Anong planner?
Taga-plano.
<laughs>
Okay lang ba kayo sa TikTok? Ayaw nyo?
Ay, may a day in a life ka ba?
Hindi naman. Ito yung pinakamaganda sa amin.
No.
Ana. <laughs> Ano mo ito? Naghahanap ng jowa.
Ah.
Reto niyo.
Ano yung pizza?
Pihikan din yan sa pagkain.
Ito?
Ah, singko keso.
Ah, kinakwenta na namin niya kung magkano. Tapos ako, kita niyo ba ako? Ako yung pinakamatanda sa amin.
<laughs> Ay, plus times ka ng sixty.
Kinakwenta na namin bago pa mag-order.
Times mo na lang ng sixty.
<laughs> Ganyan kami. Anong problema mo nga?
Anong problema ko? Saan?
Yung dyan sa pagkain?
Hindi niya hindi niya maubos.
Takaw tingin.
<laughs> Tinatanong niya kami kung ka- tutulungan daw ba namin siya mag-ubos.
Hindi ko maubos. Mamaya na lang. Pag carry.
Mag-add na lang pala.
Oo.
Ah.
Wala nung nag-ensayo kayo, baka umulan.
Kasi start na ng kanta eh. <laughs> Alam mo,
Tayo ay nasa <laughs>
Pag nahulog, wag pulutin.
one sixty isang slice. First time yata namin kumain ng ganito ah. Kasi dati puro ano kami. Unli-unli, no?
plates lang din siya.
Ha?
Parang plates.
Ay, yung pinakainan. Ah, oo, yung kinainan natin. Oo. Ah, oo, kumain na pala kami sa may Kilis. Hindi na nag-a-unli-unli. Wala na sa ganong ano. Dalawa na to, ma'am, no?
Yes.
Ah.
Yung kulang na lang tanong is yung pizza.
Pizza.
Ah, pizza.
Ay, paglipatin mo nga.
Pagpalitin.
Paglipat. Ay, dito na lang yung rice.
Ayun, guys. Kare-kare. Saka ano to, Nicole? Ano to? Ano to?
Chicken and waffle. Chicken and waffle.
Chicken and banana. What I told you. Malaki yung kutsara sa akin. <laughs> Kasi nga maliit lang ako. To, di ba ang laki?
Ayan, oh, may rice na ito, chicken. Kung gusto mo ng chicken.
Ay, ang laki ng pizza. Mukhang sarap, oh.
Baka masagi. Isa pa, isa pa. Isa pa.
Bigla akong nagugutom. Gutom na. Trivia for the day. Mahilig ako sa pizza. Video-video natin kasi bihirang lang to eh. Bihirang mangyari. <laughs>
Water lang yan. Ay, pala nagpa- ano?
Hot sauce, oo.
Mga takaw tingin lang, oh.
Pero ang sarap nito, talaga.
Hindi naubos. Ito masarap. Ito matamis.
Tapos gumigising ako parang, ay, papasok na ako. Pwede bang mag...
Papasok na naman, ganun. Yung aming pinagbayaran, one seven fifty-four. We're done. Nakabayad na kami. Meron kaming paano, Starbucks.
Pasig din?
Sa T M, di ba?
Kasi si Ana ay nagtatrabaho sa Starbucks.
Hindi, hindi namin kaano yun.
Meron siyang pa-tumbler.
Sa T M D nga ata.
Parang katapat nga lang namin, pero hindi namin
Tumbler ng Star. Ang ganda ng kulay.
Uy, thank you, ah.
Thank you.
Alam mo, ganitong kulay yung ano ko, tumbler ko na ano.
Ang ganda ng kulay.
Da.
Hindi ka nag-connect na yan.
Ah, binigay ko yung ano ko, yung sticker.
Ah, sticker mo.
Kasi di ba pwede dalawang card?
Mm.
Oh, ang ganda ng kulay, oh. <laughs> I like the color. Color, color.